Hi guys! Welcome back to my channel, Alma Seki VLOGS. And guys, for today's video guys is wala tayong pasok today. Kaya ayan guys, bumili nga pala ako dito ng Kakigori. Sobrang init dito ngayon sa Japan. Ayan. Kaya guys, eto bumili tayo ng Kakigori. Ang flavor niya is Ichigo. Strawberry ang kanyang flavor guys. Ayan. Kaya kain na tayo. Yummy, yummy. Sarap. Sarap niya, sobra. Sobrang init. Gusto ko kumain ito kasi sobrang init dito. Ayan. Kaya, kakigori naman ang tabi-tayo ko ngayon. Gusto ko kainin ba? Para lumamig yung aking mga katawan kasi sobrang init ang panahon. Actually guys, nagpakulay nga pala ako ng buhok. Ayun, nagpa-highlights ako. Medyo, ano tawag dito, akaruko nata yung kao ko. Yung parang lumiwanag ba? Lumiwanag ang aking mukha nung nagpakulay ako nagpa-highlights ako guys. Ayan. Ang haba na din ng hair ko. Grabe. Yan. Pahabain pa natin yan ng mahabang mahaba. Ayan, guys. Tsaka nga pala, bumili tayo dito sa Piago ng bulaklak ng aking mother. Ayan, iaalay natin ito mamaya sa kanya. At mamaya samahan niyo akong ialay. Actually guys, picture lang niya ang nilagay ko sa aking sa isang lagayan. Tapos, pagka ano, nag-aalay ako sa kanya ng bulaklak talaga. Pag wala akong pasok, ganyan. Ayan. Kaya, bumili tayo ng bulaklak para sa kanya guys. Ayan. Guys, kaya later, mamaya, samahan niyo ako mag-alay sa aking nanay ng bulaklak niya. Ayan guys, ayan. Sobrang init kasi ngayon, kaya kain din kayo ng kakigori para lumamig ang mga katawan natin, di ba? Sarap. Sobra. Ang kakigori, tawag dito is, para siyang yellow siya guys, na para sa halo-halo. Kaya lang ang flavor dito, iba-ibang flavor. Meron lemon, may ichigo, may strawberry, iba-iba. Ayun. Ang pinili ko, ichigo. Guys, later ulit. Yan guys, mag-alay ulit tayo kay nanay ng bulaklak. Nay, para sa iyong bulaklak. Ayan, nanay ko guys. Ayan yung tatay naman ng asawa ko.
Ayan, pinagsama ko silang dalawa.